Mga Konsi, malapit na kaming uh, uh, makarating sa ano sa Calatagan Port. So ayan na mga Konsi. Pasakay na ako dito sa barko at uh, paalis na kami. Oras natin ngayon ay ano uh, seven five in the morning. At ayun yung kabilang barko na uh, paalis na rin. Yan. Paalis na rin sila. Ganda ng dagat oh. Kalmang-kalma. Kaya tamang-tama yung uwi natin para sa pagkuha ng bangka ni Kamedal. Ah, kita-kita pati mga bundok sa tabi oh.
Right mga Konsi, yung ang pinanggalingan namin, oh. Yung pier na yun. Ayan, oh. Ah, halos sa uh, mga fifteen minutes pa lang kami nag, uh, ano, nanakbo papunta ng uh, Calatagan Port. Ang ganda ng dagat, oh. Kalmadong kalmado. So sana pagbalik ko bukas, uh, ganito pa rin kaganda yung dagat para safe yung aking ano, pagbalik dito sa Lubang. Ang ganda, oh. Ayan, andito, papasok na kami, oh. Ayan. Andito na kami sa loob. At andito na kami sa tapat ng ano ng Little Boracay. Ayan, oh. May mga ano na dito, bangka malalaki na. Yan yung ano, yung Little Boracay, oh. Andyan yung mga floating cottage. Ayan, ang dami, oh. Pahina na yung bag, ano, barko at uh, malapit na mag ano, mag uh, angkorahe. Alright, mga konsi, nakababa na ako. Ayan.
Ilan, alin?
And ito yung barko sinakyan ko. Hahanapin ko lang yung uh, sundo ko. Kung nasaan. Wala pa. Baka hindi pinapasok.